1777.
Tinamber na kit ko GC G ano?
Dete
GMC N74 Barbaro.
at ati Pioneer G GM
GMC
G GMCN 74.
74
Kabarbaro garad.
Sa halagang 2,000 at 500 na membership fee sa co-op, may dalawang bag ka na ng binhi. Ang pagpipilian ay Pioneer, Dekalb at NK. At hindi lang yan, meron pa itong kasamang dalawang kaban ng abono. Dito lang yan sa bayan namin ng Rizal.
So ito yung kanilang Pioneer GMC N74. Parang nakita ko is Pioneer 3585 din. At meron din silang Syngenta o nk 6410 na VIP. Meron din silang 6130 na VIP. Yung Dekalb na ubos na. So ito lang gagawin, magparehistro lang dun sa kanilang co-op, magbayad ng 500 pesos bilang membership fee, tapos 2,000 pesos. Yan, may uwi mo na yung dalawang bag.
2.5.
Yung abono is isusunod na lang daw, itatawag na lang daw kung available na tsaka kukunin.
Oh, back to Pioneer.
Ayun. So dito pala sa amin, ito, nagpa-rostilyo na naman ako. Ploharo dito sa unang pinatraktor ko noon na araro. So nag-aantay nga kami ng ulan para makapagtanim na. Dahil matataas yung damo, yan, ganito na lang yung ginawa ko mga amazing farmers, pina-traktor ko ulit yung rostilyo. Yan, kita nyo itong mga tumubo, yung mga natapon na butil noong nag-harvest. Ayan o, Pioneer 3585 ito noon ka-amazing farmers. At kitang-kita na malalaki na siya. At may mga uod na rin talaga. May mga uod na itong mga na tumubo na ito. Ayan o. O, diba? So matatangkad na. So ito yung ginawa ko. Pinaulit ko na lang ng rostilyo para mahukay ulit at yung mga damo ay mabunot. Yan, so far maganda naman yung pagkaararo niya mga amazing farmers. Pinong-pino yung lupa. Yan, ganyanin mo lang siya, madudurog na. Oh. Ang lambot mga amazing farmers. Ang ganda na sana ng tamnan to. Pero yun nga, ito noon nung May 22 ay wala pa yung binhi ko, wala pa yung abono. Tsaka nag-aantay kami ng ulan pa bago magtanim. Yan, kasama ko yung anak ko na pumunta dyan noon. So bali yung rostilyo dito ka-amazing farmers sa nagtatanong, 2.7 po ang per hectare.
Yan, 1.2 hectares yan yung sa akin. Pero 2.7 pa rin yung binabayad ko. Ayan, kulay green na tractor. Pinararo ko ito noon, Amazing Farmers, nung last month. 4,000 naman yung araro niya, yung malaking araro ginamit dito noon. Tapos ito, imbes na kuliglig sana o rotovator ang gagamitin, ito na lang yung naisip ko para mas mabilis. Maganda naman itong ganito na traktor, talagang mahuhukay niya. Yan, maganda kami si farmers, lalo na pag inulit-ulit, ang pino niyan. So yung mga tatanong pala kung pwede daw tamnan yung maisan kahit hindi na araro. Ang sabi ko, para sa akin, pwede siguro kasi may mga kilala man ako na nagtatanim, lalo na dun sa may bundok. Tinutusok lang nila gamit ng kahoy or matulis na kutsilyo, itak, doon na nila tinatanim, lalo na sa mga bundok-bundok. At para sa akin, mas maganda pa rin yung mahukay yung lupa para maganda yung tubo ng mais.
May saping ang padalan na. Mayat.
Pero yung talagang turo sa akin na sa pagtatanim ng mais, sa land preparation, kailangan 3 beses madaanan ng traktora itong maisan. Una yung araro, pangalawa yung ploharo ito, tapos yung kuliglig na pagdudurog. Pero dahil sa kakulangan sa budget, minsan 2 beses na lang yung ginagawa ko, ploharo tapos kuliglig na lang.
So naman lang ate dyan nagrado? Tintin? Dua da sa
Kapag sobrang matigas naman na yung lupa, yun kailangan ipatraktor ng araro. Tapos minsan kuliglig or ganito, pinapaploharo ko muna bago kuliglig. Yun yung advice sa akin para daw maganda yung pagtubo ng mais kapag 3 beses na daanan ng traktora, yung ploharo, kuliglig at saka yung traktor na pang-araro. Yun talaga yung standard na land preparation sa pagtatanim ng mais. So eto, malapit nang matapos. Ayan. Dito, tinignan ko dito sa may gilid kung maganda rin yung pagka-traktora or pagka-rostilyo. Yun, ang ganda nga mga amazing farmers. Kahit hindi na nga ito padaanan ng kuliglig, okay na sana ito.
Pero depende na lang sa suggestion nung magtatanim kasi sila din naman nakakaalam kung okay ba tamnan na kahit ganito or kailangan pa bang padaanan ng kuliglig mga ka-amazing farmers. So hanggang dito na lang ang aking video mga ka-amazing farmers. Maraming maraming salamat sa panonood. Standby lang po para sa next vlog yung pagtatanim namin ng mais at kung anong brand or anong variety ng mais ang itatanim ko. Maraming maraming salamat ka-amazing farmers.
Yung daga oh.
Enjoy farming!
Pati pa hindi manok. Oh.